Hello mga kawiw, no? So naisa ka tao diri ng lohod kay di lagi na ko siya pakuyugan sa among celebration sa basketball. Pero pagkuyugon lang nato mga kawiw, no, kay para dili siya mga lohod na. Grabe naman ang mga lohod kay manumbag to. Let's go na. So karon magbiyahe na may mga kawiw, no, kay mga ligo na mig dagat, kauban lang akong mga kauban sa basketball. So sa Sikaya bre mga ligo mga kawiw. So wait wait na lang mo kay mag-update ra ko. Bye bye.
Marami na nagsasabi sa akin, bakit puro ka na lang barkada, lakwatsa. Wala raw ako mapapala dyan. Pero sa totoo lang mali sila ng iniisip. Sila yung tipo kasi ng barkada na hindi kayo iiwan sa ere.
So what's up mga kawiw? So karon na namin diri sa among kaliguanan, no. Pangitaon na nato sila para makabalo ta kung asa sila. Ha, let's go! Kay maligo na be! So karon gawi nakita na nako sila kay naa sila dito sa dagat, no. So karon moadto na ta padulong nila. Pero na kita diri mga kawiw.
Are ba meron? Hello. Hello guys.
Oh, naka-video na ko sa kwan vlog.
Ayaw ko. Ayaw ko. Tuloy-tuloy rami ka no. Naigo namin sa pitik nga wala ni sa tres.
Picture picture ni Parts kay magpa Si Kawiw ni pa picture ng Kawiw. Buang.
Sa Mimi, oh, sa Mimi Vlog.
Import. Ah, si Clara Bal.
Kato sila basa naman to.
Ano import na mo?
Sa Muras mo ate ko siguro.
Eh? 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 Eh?
Panalay na panalay.
Hindi ito multo, kundi yawa.
Ah, bali po bay panalay man dayon. Eh, bali sige na tagbirane undang na ko ulit na ko be.
Oh, bayaran. Bayaran.
Sige. May mo lang. May mo missing. Ala ala. Panalay may mo missing. You wanted, ma'am? No, you wanted. Lagi? No, you wanted. <laughs> The missing.
Oh, pa sa panalay na mo, kaon ra.
Mahaw, noy.
Ah, uno ay. Kaduhang panalay.
Panulay, panulay.
Buhol-buhol ang traffic, kinat ka pa ng jeep, minura pa ng driver.
Ay kalimot og share ha.